Yan, good morning, good morning mga idol. Naimbag nga bigat yung amin kakabsat. Uh, awan labas na, kakabsat. Etan. Uh, for today's video mga idol ay magsishare na naman tayo ng konting kaalaman tungkol sa mga manok mga idol. Ako po muli si Ilocano Vlogger ng uh, Vizcaya mga idol. Uh, welcome na welcome po kayo sa ating F B mga idol. Kung gusto niyo pong suportahan ang ating F B, paki-like, share, and follow naman tayo sa ating F B mga idol. So salamat. Ayan, for today's video mga idol ay mag-share na naman tayo ng tungkol sa manok mga idol, sa native chicken. Dahil uh, yan ang ating uh, gustong ibahagi sa inyo. So kung gusto mong matutunan ang bagay na yan mga idol, panoorin mo ang video natin hanggang sa dulo. Ano bang hinihintay natin? Let's go! Yan mga idol, andito na tayo sa taas. Kung ma maalala nyo po yung ating pinakita na manok na napisa, mga napisang sisiw, uh, ibababa na natin sila mga idol kasi kailangan ng ibaba kasi pangatlong araw na ngayon, hindi na pwedeng mag-exceed doon. Sumobra kasi mamamatay na sila. Kailangan na nila ng tubig, pagkain, kailangan na nilang uh, magpalakas dahil pag day old chicks talaga kailangan nila ng tubig at electrolytes at pagkain mga idol. Yun po yung mga bagay na kailangan mong ihanda muna bago ka magbaba uh, ng sisiw mga idol. Ulitin ko lang, uh, tubig, pagkain at kulungan mga idol. Yun po mga importante. Kasi ang gagawin nating brooding technique ay natural brooding technique mga idol kasi kasama nila ang kanilang inahin, yung inanay. Yan. So natural brooding po yan. So let's go. So ito na po yung ating mga sisiw mga idol. Sana lahat na pisa. Okay, check natin. Oy, ilan kaya sila? Ibababa na natin tong karton mga idol. So ayan mga idol, ibaba na natin yung ating mga sisiw at yung kanyang inahin. At four, six, eight, nine. nine lahat mga idol. So blessings na naman mga idol. Ayan. Ah, magandang magpapisa ngayon kasi mainit ang panahon mga idol. Ah, ah, malapit tayo sa hundred percent na mapipisa lahat kasi napakaganda ng panahon. Pag mainit ng panahon, maganda para sa atin na magpapapisa mga idol. So ayan, balik tayo. So ilan po ba yung, ano ba yung mga kailangan natin na uh, ihahanda kapag meron tayong mga ganitong napisa mga idol? Eh, yung sinabi natin kanina, yung tubig. Yan. Yan, yung tubig nila, yung kainan nila, pagkain at kulungan.
Yon, ang ihahanda ninyo mga idol na kailangan. So ito po, isi-share ko sa inyo kung yung mga ilang gramo po per uh, sisiw ang kailangan mga idol. So ipa-flash na lang natin dito sa screen mga idol, no? Uh, sana'y makatulong po sa inyo ito para ma-maintain po natin, makuha natin yung talagang uh, uh, laki ng ating mga sisiw at yung tamang uh, gramo para hindi naman tayo uh, magastos, no? So ito po, pag uh, day, day one po at day seven, ang ratio po ng per grams ng pagkain nila ay uh, three grams per uh, sisiw po. Yan, per sisiw po, ah, three grams po, day one to seven. Pag day eight to fourteen days mga idol, yan, nine grams na po ang uh, bibigay natin per uh, sisiw. So day fifteen to day twenty-one, fifteen grams na po per uh, manok, no? Day twenty-two to day twenty-eight, twenty grams na po yan. So paano po ang pag-compute niyan? <clears throat> Halimbawa, meron tayong limang sisiw, siyempre ita-times lang natin kung ilang gramo, no? Halimbawa, five times three grams, so ilan na po yon? Ayan, fifteen grams na po ang ibibigay natin sa kanilang uh, lima. Ayan, ganun lang po yung pag, uh, pagko-compute ng ating pakain sa ating mga sisiw mga idol. Okay, so yun lang po. Kung ma-observe naman po natin kung uh, pwede nating pwede nating dagdagan, no?
Daddy, hindi. Daddy. Daddy, hindi ito sira.
Wag lang pong kumulang kasi talagang uh, maapektuhan po yung paglaki kapag uh, kulang yung ating pakain. At wag na wag na po na at nating kalimutan yung ating patubig, no? Dapat meron laging tubig doon.
Daddy, nakita.
Pwede po yung uh, tubig ng nyog ng electrolyte ang ibigay natin kasi nagsisilbing palakas doon sa sisiw yan, electrolyte yung uh, tubig ng nyog mga idol.
Daddy. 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 Nang para
Lipat na natin sila. So gumamit muna tayo ng kulungan ng aso noon mga idol, yung ginamit natin. Um, pwede pa naman, nilipat na natin sila. Yun, ay ililipat din natin dito sa kabila. At ito ang ilalagay natin dyan. So yun po, yung uh, tamang oras po ng pagpapakain ng mga uh, manok natin. Tatlong beses, pwede po tatlong beses, umaga, tanghali, hapon. Pero ako po, nagpapakain po tayo ng uh, dalawang beses lang, umaga at saka hapon lang. Sa tanghali po kasi, malimit na silang kumain kasi mainit yung panahon. Uh, ay, parang konti lang din ang kakainin nila. So, uh, tam- ang pagpapakain ko na lang po, umaga, hapon. Tapos, <clears throat> yung uh, ratio po noon, sinabi natin sabi din kanina, Uh, yung three grams per chicks nung day one to seven. Uh, example, yun po yung uh, i-compute ninyo umaga, yan i-compute nyo na. Halimbawa, mayroon kayong limang sisiw times three ay fifteen grams ang ibibigay nyo ng umaga, fifteen grams din pag uh, hapon. Pag uh, dalawang beses po kayo magpakain. Pero pag gusto nyo ng matabang mataba yung manok ninyo, depende na po sa inyo yan kung magpapakain kayo ng tanghali, mga idol. Ayan. So, ganun po yon mga idol. Yan, makikita nyo po yung mga sisiw kapag masigla. Ayan. Maganda po yung paglaki. Pag masigla sila, ayan, maliksi. At shiny yung kanilang uh, balahibo, mga feathers, mga idol. Ayan o. Tapos, yan, malinis. Ayan, yun, isa din po sa importante, dapat yung tae nila, mga ipot nila mga idol, ay nahuhulog sa baba. Hindi po nag-i-stay sa kulungan. Ganun po yung sekreto para hindi sila magkasakit. Iwas. Yun po lang lagi nyong i-prepare, no? Yung kulungan dapat nahulog yung mga tae. Tapos, uh, bantayan natin sila. Tapos, ayan, mga predator po, mga daga. Dapat wala pong daga sa inyong uh, paligid. Yan, dapat, yan ang importante ng pusa. Pero yung pusa kung minsan mga idol, kumakain din po sila ng sisiw. Kaya bantayan po natin mabuti para hindi tayo mabawasan ng uh, mga alagang uh, sisiw manok. Ayan. So, ililipat lang natin mga idol. Ano po ba pala yung uh, pwede nating ipakain sa ating mga manok? Anong feeds po yung pinapakain natin ay yung ating uh, G M P one pag uh, day old, no? Pag uh, uh, starter na po yung tinatawag natin na G M P two. Ayan. Yan po ay stages ng ating mga manok mga idol. Yung day old, starter, tsaka grower, at yung tinatawag nating finisher. Yung finisher na po, yun na po yung mga nangingitlog mga idol. Pag grower, yun na yung mga magandang katayin, masasarap na katayin. Ayan. three months old mga idol, yung mga grower natin. Ito, day old pa lang ito mga idol. Oh, ayan.
Isasama natin tong karton mga idol. So first pa lang na day nila, kailangan nilang makainom at makakain. Ayan. Ito na kasi yung way na tuturuan na niya yung kanilang, yung kanyang mga anak na tumuka mga idol. So nakapay importante po yan, dapat meron silang pagkain at inumin mga idol. So ayan mga idol, hanggang dito na lang po muli ulit ang ating episode for today. So salamat po sa panonood sa ating uh, vlog. Uh, Ilocano Vlogger, nagpapasalamat po sa inyo. Sana'y meron po akong naibahagi sa inyo na mga importanteng bagay sa pag-aalaga ng native chicken ngayong araw mga idol. Uh, Ilocano Vlogger, hanggang sa muli po nating pagkikita. Bye-bye!